No. Look, they're fighting, Mama. They're fighting.
Nag-abang ito ng pan eh. <laughs> Yung mga tira-tira yung pan, hiwain ni mama mo, ah, liparan yan, nandun, no?
Gavin, here.
Ah, vamos! Vamos na!
What is that?
Vamos na!
Is that an alligator?
Gavin, come on.
Gavin!
Bye bye. Goodbye, baby dog.
Come on, go to the pond. Come on.
Mama, I named one of the chubby dogs Mr.
Purple dad, minsan nga.
Fat. I named one of the dogs Mr. Fat. I named him Mr. Fat.
Nasa si Makoy?
Susunod na. Ito David ba? Sumasang. Why? You need to grab something? Bubo!
Dito, dito tayo daan. Kotse, kotse! Tabi! May kotse ha? Tabi. Tabi, tabi, may kotse.
Nandiyan na.
Sila Ronald?
Ay, la Ronald, wala pa.
<laughs> Lagi nga.
Si Mark.
We called you plenty of time. Fool ka. Hindi daw natin siya tinawag siya.
Hawakan mo ito lang, kasi baka uhawon yan. Tubig ito.
Mark. Agahin ko na doon, oh.
Eh, taga
Grace Angelo.
Ah! Taga Santa. Santa.
Kasi mama, di pa.
Ay, nando man ang dalawa. Nagpaiwan.
Ha?
Di man sumama ang dalawa. Si taga Santa, si ano, si Mama yun, si Mama kasi nando man ang dalawa.
Ay! Ano ba? Ano na yun, oh?
Ah. Wala.
Party, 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 party.
Ayun, parte. Tingin parte. Takbo-takbo ka. Bigla kang mag ano.
<laughs>
Ito ba tubig nila?
Ah?
Ano to?
Tubig yan.
Just.
Uhawon yung mga sakop mo tayo. Doon tayo. Yan eh, yan na. Kakape kami dito mga kabos. Kasama ang mga anak, mga apo. Ang iba kasi mga kabos, nakapagkape na kayo nando sa parke. Kaya na, pag sinong dumating, <laughs> kanya-kanya lang order. Kaya ako, order na nila ako, kaya nakaupo na lang ako dito.
Ayan, oh, mga kaabos, oh, kape namin. Mga espiso talaga kasi pampawala sa <laughs> antok. Ayan, oh.
Dito, ako sa taas talaga.
Pampawala sa antok.
Hindi na ang gapas.
Bukadilyo. Bukata.
Kaya? Katigas ba ng pan ko eh?
Ano? Hang?
Parang hiwa naman.
Ha?
Yung pan ang tigas. Hindi mo nga malunok.
Bago mo yan pan yan? Ano? Bago yan.
Kahit.
Nahanginan lang. Mga bago yung pan nila eh. Gawa lang umaga yan.
Huwag mo itapon, huwag mo itapon dahil ano sabi?
Hindi na ako sa kainday. Pato?
Mga bago yan.
Wala, oo, pagkain sa pato.
Ian! Sino kasama mo? Kayo lang.
<laughs> Lucas lang.
Yung lolo, may
<laughs>
Hindi ka na. Hindi si Gavin Chuy. Dinala namin.
Hindi ka na sanay. Bago yan. Kaya lang ano, masyadong ano pa crispy.
No.
Oo.
Balik, sige.
Bago yung pan yan. Hindi sila mag-ano ng ano.
Pato talaga to. Mahalata ko pagka ano.
That's so weird. I was like, I saw them with like a can.
Mm-hmm.
<laughs> And they buy weed.
Beer? Wait. Oh, yeah, it's regular here.
Yan na, sinabi na, asukar.
Mm-hmm.
Oh.
Are you got the sugar? We gave you? Si Mark daw magsabi.
Kaabos oh.
Diba?
Pang-almusal. Tanghali na.
Masingko kasi sabi namin ni Mark, para hindi na pumunta si Cynthia sa bahay, ihatid ko mga to, hindi na lang natin doon sa may metro.
<laughs> Mag alas 12 ng tanghali. Baliktad dito mga kaabos. Ang almusal.
Sabi nila,
Tanghalian na sa atin. Ayan oh.
sino naman sa doon sa baba? Pinagpunta kami ng kapitbahay.
Minus 20 pa alas 12 oh. Kaya almusal pa lang ito mga kaabos. Ang kainan nito, mamay hapon din ang kainan nito ng tanghalian. <laughs> Ang hapunan, alas 12 ng gabi. Ah, wala nga. No.
Ano makato?
Ganito kami mga kaabos. Ang almusalan, alas 12, alas 11.
Sige, magbibitbit yung dalawa.
Sa tanghalian namin, hapon, alas 5, alas 4:30, alas 5.
Mama, por favor, labas mo yung dalawa ko. Darating ko lang sa trabaho. Sabi ko sa kanya, hindi ngayon gabi, araw ngayon.
Tapos ang hapunan, alas 10, alas 11.
Sa akin, tomato,
Yan, yan mga kaabos.
Nakaano ng pambiyanka yung isang
Nagkape na kaya, na?
Kamot-kamot.
Ha?
Kamot-kamot.
Anong ginamot mo dyan, Aya?
Ay, nakakortison yan.
Pero pangit mo yung cortisone araw-araw mo.
Ah, pero hindi cortisone ano, yung may aloe vera pambata.
Yung krima, yung krima, yung krima.
Pambata talaga ano ng doktor niya.
Yung krima, no?
Yeah. Pero hindi marami kasi klaseng cortisone.
Andito kasi, pag nagkortison sila, 7 days lang, tapos hindi siya pinapa, ano.
Oo. Yeah. Kasi matapang yung binibigay, may steroid yun. Pero may cortisone na may aloe vera, pambata, pwede mo ano, apply.
Yung araw-araw. Kunti lang porsyento ng ano.
Oo.
Ay, dadalhan pala. Nagdala pala ako eh. Binigyan ni mama para na sa sipon. Yan.
Ay! Ano, kapatid ni Mark, pamangkin ni Mark yan.
No, kay Angela, eczema siya.
Anak ni Kako.
Pagdating ng 7 days, ano na lang, lagi na lang sunblock.
Ay, mga kaabos, mga apo ko. Ay.
Yan, malala. Mas malala kay DJ.
Ang wala dito mga kaabos, dalawa. At dalawang malalaki, tatlong malalaki, tatlo, apat, lima. Wala dito, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat pala mga kaabos, kulang ng apat. Apat. Ang wala rito.
Ha? Papunta yan dito?
Masaya mga kaabos kapag makaipon-ipon lahat ng mga anak mo, mga apo. Kulang ng apat yung mga mayor. <coughs> Dalawang mayor ang wala, magkapatid. Si Owen, si Laika, anak ni Marvin, si Tricia, saka si Iker. Ang wala, apat nga mga kaabos ang kulang. Kaya laman dito sa <laughs> parke, sila lang. <laughs> Sila lang nagpa-parke dito ang mga apo ko. <laughs> Yan. Oh, kitang-kita ang bola eh. Kitang-kita ang bola. Kapagod kaya. Ay, oy. Pagdating ng isang taon pa, wala na. Taga ano ka lang China. Kabata pa anak. Ay, nako.
Tingin ka sa anak ko.
Nakalagay pa marka ng ayuntamiento.
Akala namin, yung advertise sa kuwan.
Bukas ay punta. Si Ronald, ay, paiwan yan. May pasok siya.
May pasok ako. Manood sila fireworks mamaya eh.
<laughs> Gagal.
Mag-ano siya, may plano din yan siya. Mag ano na naman yan, mag single ano na naman yan siya.
Magpasabak sa diyata yan doon.
Magpasabak na naman yan. Alas 5 na umuwi nung
Sila ikaw, sila like
pihama.